Alamat ng kutsara at tinidor. Noong unang panahon, sa malayong kaharian, may mag-asawang hari at reyna na ubod ng takaw. Kumain ng kumain kaya hindi rin sila nagkaroon ng anak. Kahit mataba na sila, wala pa rin silang tigil sa pagkain. Kapag naubos ang kanilang pagkain, ay inuutusan nila ang mga kawal ng kaharian na maglikom ng pagkain sa mga taong bayan. Walang magawa ang mga tao kundi ang magtiis nilang sa gutom. Dahil kapag ikaw ay hindi nagbigay ay ipapapatay ka ng hari at reyna. Sobra ang tuwa ng hari at reyna dahil sa pagkain dinala sa kanila ng mga kawal. Naglalaway sila sa pagkain nasa harap. Samantala, ang mga taong bayan ay gutom na gutom na. Dahil sa nalikom na pagkain ay dapat kakanin nila. Wala na rin silang pagkukunan ng pagkain dahil naubos na rin ang likas yaman. Dahil na rin sa gutom at galit nila sa hari at reyna ay nagdesisyon sila na kausapin ang diwata na nangangalaga sa likas yaman. At hiniling nila na sana ay tulungan sila na makaganti sa hari at reyna. Dininig naman ng diwata ang hiling ng mga taong bayan, kaya siya ay nag-anyong tao upang malaman kung totoo ang sinabi sa kanya ng mga tao tungkol sa mga reyna at hari. Pupunta siya sa kaharian sa anyong isang pulubi na gutom na gutom at humihingi ng kaunting pagkain. Sinabi ng kawal sa hari at reyna na may humihingi ng pagkain at ito ay isang pulubi. Pero hindi nila ito pinansin at tuloy-tuloy pa rin ito sa pagkain. Napagtanto ng diwata na totoo ang sinasabi ng mga tao, kaya hinarap niya ang hari at reyna at nagbago siya ng anyo sa kanilang harapan. Nagulat ang hari at reyna dahil sa kanilang nasaksihan. Magsasalita na sana ang hari at reyna, ngunit pinigilan na ito ng diwata dahil sapat na ang kanyang nasaksihan upang parusahan ang hari at reyna. Kinumpas niya ang kanyang mga mahiwagang kamay at biglang nawala ang hari at reyna. Biglang may nalaglag na dalawang bagay na pahaba at ang isa ay may apat na patusok sa dulo at ang isa naman ay may paoblong na dulo. Nawala ang diwata pagkatapos niyang gawin iyon. Lumapit ang mga kawal para tignan ang nalaglag at napagtanto nila na ito ang hari at reyna. Binigyan ng diwata ng sumpa na magiging kasangkapan lamang sila sa pagkain. Pero hindi sila kailanman makakatikim ng pagkain. Naging masaya ang buong bayan dahil